Unya kay nahuman man mighabwa tapos wala ko'y sudan, ang akong gihimo niadto ko sa barilisan kay naa ko'y amigo dira nga si Jimuel Barok, mangayo kog tinai sa barilis. So ang gihimo niya, gidala niya kong balde didto kay sudlan niya sa tinai sa barilis. O, di ba? Basta naa kay kampi, mga tats, walay problema ang sudanon dira. So niadto sa dito siyang kampi kay timing pod nga nagkatay sila barilis. O, tan-awa ninyo kung unsa kadaghan ang barilis diha. Kana si Jimuel, mga tats, siya po na akong gihatag og bangsi to niaging adlaw, no, kung nakita niyo sa video, di ba? So magpuli-puli lang mi ana, kung wala sa sudan, moadto sa sakuha, kung wala po ko'y sudan, moadto po ko siya. Mo na makita ninyo nga gapanghatag og isda, tapos gapangayo po kog isda. So ingana magud na dira sa Fishport, mga tats, kang baga swap mog sudanon ba kay sila magud napul-an na ng tinai sa barilis, ako napul-an po ko sa bangsi. So ang gihimo niya, gipangita jud niya didto kung asa ang big eye diha kay dagko magud nagtinai og katupod ang ihatag niya sa kuha kay lahi magud ng mga lawihan or big eye, sa bagay pareha ra gud ng tuna, pero mas lami jud to siya, mga tats, kay ngano man first class kumbaga. So timing jud, mga tats, nga daghan kay silag barilis, no, kay daghan silag buying. Kung napansin niyo, gipangkuan og hasang, di ba, kay diretso export na to siya. So karon, mga tats, ilang giyabo ang akong balde, nakakita mas lagbalo og bangsi, abi nila ila daw. So ingon ako, ayaw sa nagpangayoa kay na ako'y hatagan ana. So ang gihimo nila, ilang gibalik kay siyempre na may nakabuking, mga tats, nga naa po'y nangayo sa kuano. Shout out Jimuel Barok. <laughs> Piolo. Naglibro din si Piolo Pascual ron. <laughs> Oh, tats, mga followers. Ah, tibay kag matrabaho, tats. Ah. Videohan kay gitagaan gud ta. Kugihan man din mga tawhana din eh. Walay problema, mga tats, basta ensure na atong adobo, adobo. Passport Jinsan. Oh, mga tats. Di ba? Makita lang na sa kamera. Makasud-an na ta. Lamang loob na sa barilis. Naa po siya ginatawag na to nga bihod. Oh, to yung anak niya. Siyempre isa kasit na matats. Oh. Anay atay. Sa tong atay, dara atay. Siyempre bagaybay mo pinakadabis, matats, araw. Mo pinakadabis sa adobohon kani bagaybay. Oh, bulobol. Isa na nakasit. So ingana lang, di ba? Ang atong gihatag sila, nibalik ra pod. Ana mami diri, matats, give and take. Asa to mananggid nako. <laughs> Mananggid sa ta. James! Pasin ako! Ah. Nya, mo lang sa tumatats kay daghang patag lihukono na ni. Thanks!